Anong ganap sa mundo ng showbiz? Lalong umiinit ang usap-usapan na hiwalay na raw sina Rhian Ramos at Sam Verzosa. Matagal nang may bulong-bulungang nag-break ang dalawa, pero nitong mga nakaraang araw, tila mas lumalakas ang chismis. Ayon sa ilang source, totoo raw na wala na ang relasyon nina Rhian at Sam, pero hanggang ngayon, walang direktang kumpirmasyon mula sa magkabilang kampo. Ang mga taong malapit sa kanila, tikom ang bibig, hindi nagde-deny, pero hindi rin nagkukumpirma. Ang iba pa, parang may alam pero ayaw daw silang ma-quote. May kaibigan namang nag-text kay Sam Verzosa at diniretso raw nitong deny ang kumakalat na balita. Naiinis daw siya dahil napakaraming imbentong kwento na may bago raw siyang babae, na binigyan niya raw ng kotse at pati bahay daw. Ayon kay Sam, mukhang may malapit sa kanya na nagpapakalat ng paninira. Si Rhian naman, ayon sa mga nasa paligid niya, super busy, may lock-in taping para sa Sang'gre, plus may ginagawa pang pelikula. Kaya matagal talaga silang hindi nagkikita. Pero ang pinakamainit, how true na balak daw ni Sam Verzosa na magdemanda laban sa mga nagsusulat at nagpapakalat ng negatibong chismis tungkol sa kanya. May nagsabing nakipag-usap na raw siya sa abogado at pinag-iisipan ng kasuhan ang mga naninira. Kung may problema man sina Rhian at Sam, umaasa pa rin ang marami na maayos ang kanilang relasyon, lalo na't may mga usap-usapan na noon tungkol sa posibleng pagpapakasal. Pero isa lang ang sigurado, lalabas at lalabas ang totoo. At kung hiwalay na nga sila at hindi na maayos, malalaman din yan ng publiko sa tamang panahon. Break na ba talaga sina Rhian at Sam o gawa-gawang intriga lang? At dapat bang magdemanda si Sam Verzosa laban sa mga chismoso at chismosa?